Oh, mayong gabi sa tanan, mayong gabi sa tanan. Kuan day, for info day no, for info, wala day mi mag-live sa karon kay kanang hinay ang signal. So uwan-uwan. So basin og naay mga karat-karat sa atong live. So amo na lang i-video ag amo ang pa-raffle karon. So naa karon si Mac G, kauban nako karon. So nasuroy mi dire kay apil siya sa <clears throat> na siya present siya sa iyang t-shirt nga gi-sponsor nga among i-raffle karon. So kuan, mga ka-idol no, nang <clears throat> dalag upat ka t-shirt nga atong i-raffle. So mao ni siya naa dire sa among likod. So makita ninyo, mga ka-idol, makita ninyo ang t-shirt. So karon, mga ka-idol, naa nako, mga ka-idol, ang listahan. Listahan sa mga qualified nga nakasunod sa mechanics. So naa tay mechanics dito sa caption no, nya ang mga nakasunod, so mao ni sila, mga naka-share, and then mga naka-follow, subscribe, mao ni sila. So akong tagsa-tagsaon og basa, mga ka-idol. Shout out ninyo diha, mga followers, subscriber. So shout out. Atong tagsa-tagsaon og basa, mga ka-idol ha, aron makahibaw mo kung kinsa ang naapil sa entry. So naa nako karon. So akong basahon. Kuan ni kanang daghan-daghan la ba ni buaw, 180 ka buok ni, buyag-buyag, daghan kayo. So pasensya na lang katong mga wala maapil nga nalapas na sa alas 12 ganiha sa pag-cut off time. So pasensya na mo, sunod na pod. O next time na pod. So karon naa ni dire 180, so daghan-daghan ni nya upat ra atong pilion. So swerte ang upat nga mabunutan. So og ang dili mabunutan, sunod na pod, pasensya pod, pasensya na pod mo kayo ha, kay sa pagkakaron kini sa alang man, kini sa araman atong ma-raffle upat ka buok. Punpuhon ato na nang dugangan, paabto na na nato og po ka buok, mga po or 20 ka buok, 20 ka buok. So daghan na na siya. So karon upat sa lang. So karon kay pilmiro pa man nato ning pa-raffle. So kuan lang, paswerte ay lang, paswerte ay. So atong basahon ha, shout out ko sa inyo, shout out ko sa mga followers diha o mga subscriber. So kani akong basahon, mao ni ang mga naka-apil sa entry. So ginambiring nako ni, ginambiring number 1 hantod sa 180. So magbunot mi og number, bunuto na mo ang number niya. Ang mabunutan nga number, basahon na mo kung kinsa ang naka register sa number diri nga ngan. So mao ra to, mga ka-idol, itong basahon. So una no, shout out ko ni Fernando Galban, Fernando Galban, Justin Kilaton, Dennis Tijano, Jocelyn Cañete Calabio, Jill Obre Kalolo Distrisa, Bernard Joy Bakuli Mulo, Gabgab, John Bilray Pilisores, Love Scars, Rubilin Laurente Hinita, Ernest Autentico, Kim sino eh? Kim
Kim Megs.
Kim Miggs, Christian Amparado, Justin
Philjon.
Justin Philjon Torion, Tintin Galio, Gijay Lernas, Christian Escabas, Dave P. Maamo, niya Fanad Hasim, Eduardo Dumagan, niya Jace Nico, Jomar Paraguya, Nita Dahaw, Ninya Brigole Sugarol Jubahib, Victoria Anover Inpisto Astakaan, Igoria
Zerlin.
Jerlyn, Eduardo Lumapat, Membribi Vlog, Angelito Camotes, Dipna Cusadio, Mias Manuel, Sheila Marie Namuco, Aini B. Zamora, Robert Tampos Coritico, Rachel Hinayan, Karen Jimenez, Hazel Sumatra Kumamaw, Lydia Orcolio, Ninya F. Salvaro Rata, Annalyn Ginguni Aspirin Katarong, Makapagbabago sa iyo, Julita Espanya Lindahay, Tapayan Salbad,
Salbaas.
Salbaas, Jimros Habines Camiro, Camino, Indisa Montijo Salimbahon, Janrel Yanong, Ron Art, George Dumandan, Ali Soylo, Asisibo, Simberts 47, John Nix Bandola, Ninja Girl Official, Mami Joy, Pilkins, Ram Katadman, Julie Mi Ahito, Rini Villa Renz, Felix Cagampang, Kahis Ria Sanchez, Jeannie Colahara, MCG TV.
Salbaas. Camiro.
So, orto niya Mia Aplacador, Reynold Cabugos, Entienza Balahadja Janet, Danilo
Kanania.
Kanania Dumagit, Vincent Dave Escabas, Christian
Rabina.
Rabina Estosi, Josel Siliote, Jonas Bolo. Okay, ikaw basa sa pandol sumpay.
Rain J. Origin, Chandra Patino Silagan, Rosemary
Among gimension ang kuan, gimension na mo ang kanang mga nasa entry. So kaning mga gipagbasa na mo, appeal mo sa raffle.
Rosemary Hinita, Gerald Sanchez, Johnny Danyo, Edith Loquiliano Dolero, Jonalisa Villamor Mendez, Imelda Ulan, Bastalinio Marcojos Aspirin, Will Jabs Javier, Brinre Dignos Lee Kabuhog, Kabuhog, no?
Kabahog.
Kabahog, Januel Montes Priglo, Alfredo Rolio Rata, Ibanez Vance, Rubiliza Labadan, Berlin Calonia Piloca, Winafe Salvo Rata, Andy Tequero Tortuga, Judas Miguel Espina, Honorato Dagipit, Patutoya Ampoon, Cheremay Pilaire, Maria Flor Saco Samante, Gerald Moreno, Manuel Jason Sipada Guno, Noli Balo Bundok, Kagiron Albiso Falcon, Lyra Jane Estaniel Magpatok, Martinez Mahilom, Menya Brigole Sugarol Jubahib. Nagdubli na ni Dol. Kabasa ka ni ganiha, Dol.
Ako na i-reso na siya.
Okay, so iriso ni si Minya Brigole Sugarol usa kay duha yang nabutang. Carla Jane Abril Abarilla, Raquel Dahaurico, Jomar Paraguya, Anthony Razen Rosco, Babes May Igam Patinio Aplacador, Joy Cyrus Mijares Kulahara, Alili Palor, Jolly Rose Ortiz Bulyo, Jane John Javier Ruiz, Charis Buligao Buligor, Prinitero Puentes Jr., Warren C. Buligao, Norma Teston Bulilan, Leonor Labora, T.R. James K. Rucat, Maganda Barcelita, Angelito Camotes, James Anipo, Catherine Cabrera Miradores, Monalisa Asukan Munda Palapar, Jedwi Maputol Skeptron, Fredelin Villoria, Fox John Melesio Sobrio, Ailey Serdoncilio Rosales, Mang Kepweng, Zinelet Narga Kotakte, Chris Lagrosa, Ann Torrijos Alampayan, Chan Nueva, Jesus Banayag.
Okay. Na, ang last nga akong basahon, gamay-gamay na lang ni si Doldolia Loy, Giselle Olasiman, Roel Espina, Nico Agno Turin, niya si Miss M. Hanizin Ragasalo, niya Pobreng Bulanon, Mangkulot, Jisam Kambalon, Hari Oges Cabrera, Altio Abilionosa, Carlo Zabio, Lex Ramel Opiar, Alina Marie, Dieter Andal, Lee Koy, Jeffrey Estorba, Jomar Nabados, Talia Majablanca, Joanna Sokahil Hugabot, Madeline Isto, Joshua Masirin, Angel Lloyd Batausa Lopranco ug ang last si Regino Sakuraji.
Hugabot. Ya pa.
Ano, wala pa ni siya mabasa?
Wala pa ni mabasa.
So dapat eh. So si Fi Alcantara Humamoy, si
Isro Isbo Ami
Isro Army Enriquez, Mokoy Kosari Milicio, Benji Hinita, Hanibi Blagarit
Castigon.
Castigon, Rini Habal, Iring Violet, Nino Villanueva Basan, Ruby Jersky Vlog, Juvi, Jordan Cosadio, John Libante Rolio, Rosemary Montes Torreon, Titsi
Kardi, Karadi,
Titsi Kanadi Sadura, Oh, Kutsaro Mary Jean, Maricel Maymay Gutas, Maricel Albura, Pabjin Esteliore, Jinika Jinika, Ruby Salutan, ug si Jaini Lawrence, Analisa Israel, ug si Bin Elek, Peter Audan Iroy, Nick Ivan, ug si Biboy Amamampang, ug ang last si Jared Montoya.
Karadi.
So mao to tanan, mga kaidol, ang atong mga qualified nga paapil na maapil sa raffle. So karon, mga kaidol, atong <clears throat> bunuton ang ilang sa box, mga kaidol, natay bunuton sa box nga naa diha ang mga number nga kung kinsa ang mga naa sa number dire niya. Ang mabunutan maoy bulahan nga mananaog, mga kaidol. So di na ta magdugay, mga kaidol, og atong sugda na ang pilmiro nga bunot. So mao na, mga kaidol. So kinsay makadaog, no, kung ang isay makadaog og ang makabunot ani, ang mabunutan ani dol, bisag taga Cebu pa na siya or taga Cebu og taga Mindanao ba na siya or taga kuan, maghatag lang mo sa inyong address, chat lang mo personal sa among kuan, sa Tama Simon ay sa Thomson Vlog. Chat lang mo personal sa Thomson Vlog kay ako lang nang i-accept didto, akong tanaw ng inyong address unya akong ipadala. So katong mga taga-Lagyo. So pero katong mga taga Dool within sa Bohol ra, within sa Bohol, pwede ra ninyo pick upon anytime, pwede og lagyo-lagyo na gyud sa part sa Bohol, pwede ra pud og ipadala na to og LBC. So within Tubigon ra, pwede ra ninyo pick upon, mag meet up ra ta kay taga Tubigon ra man ta, Tubigon, Bohol. So mao to, mga kaidol, no, atong bunuton ag pilmiro, mga kaidol. Pilmirong bunot.
Unsa nga Ano mong ipa ano nga doon? Unsa nga sinina idol?
Kini day, mga kaidol, no, mabae og malaki, mga kaidol, og mabunutan. Mabae og malaki. So kini siya natay gikuan ani nga ang una na tong iparapol <laughs> karing kuan. Kana kanadol kanadol. Oo. Kani siya. Oh, kini siya nga kuan sweatshirt with hood. With hood mo ni atong una nga iparapol. So sa makabunot ani, imo na ni, imo na ni. So mao na ni, idol. Mac G.
Okay.
Oh. So mao to, mga kaidol, kato siya sweatshirt color dark gray o light blue. So ang mabunutan nako ani mao na tag-iya adto. So ako'y bunot, Mac G, ha, puli-puli ta.
Sige, sige, sige.
Oh, puli-puli ta, Mac G, niya. Sa sunod na pod, ikaw na pod ang mubunot. Unya dayon kanang ako na pod magunit sa box. Ah, sige, sige, sige. Para way daya, mga kaidol, dito kung tanaw, mga kaidol. Daghan ni siya mga kuan. So, number one nga bunot. Atong i-mix kay aron <laughs> wa jud kuan.
May bias.
<laughs> So, dara, mga kaidol. Kuha na kog usa, mga kaidol ha. Trailing kayo kung kinsa ni number, mga kaidol ha. So, Basahan king kinsa.
May basa, isa.
Number 172.
Number 172.
172. Kinsa 172 diya?
Congratulations.
Si Likoy.
Likoy.
Oh, <laughs> Likoy. Congratulations, Likoy. Ikaw ang nabunutan sa ko ano, nabunutan sa pilmiro nga bunot. Kini siya nga Kini siya nga kuan sweatshirt Likoy.
Congratulations.
So ato ipakita no nga si Likoy gud ang kuan number 172. So mo ni siya, mga kaidol, no. Si Likoy. So congratulations, Likoy.
Congrats, idol.
Ah, mo ni imo ni imo imo na ni.
PM lang mo ni Thomson Vlogs.
Oh.
Kay para
Sige, sige. Oh.
Padala niya.
Ya, ang sunod, Mac J, kanang ikaw na sad ang mubunot, ikaw na sad ang mubunot niya kanina sad. Ang ikaduha na to nga iparapol, mga ka-idol, kini siya. Ako'y kuha dol, anar ka dol. Okay na siya, ato na ni siya gision ato na ni siya gision kani number 172 nga nabunutan ni Likoy.
Congrats, Likoy, congrats.
So ang sunod na mga iparapol kini. Ang sunod na mo iparapol kini. So si Mac J na pud ang mubunot unya ang mabunutan. So mo na po tag-iya ani. Sige.
Okay, so with collar to siya ha.
Polo shirt di ay.
Polo shirt, with collar, with collar.
Polo shirt, polo shirt ni siya. Mo ni ang ikaduhang kuan. So ikaduhang iparapol. Sige dol.
Sige.
Sige, Mac J.
Ito ni ano mga kaidol, kaya Swerte gyud.
Aron way bias, dol.
<laughs> Swerte gyud kung kinsay mga kuan ni.
Wala ni pili-pili ha, gibunot gini siya, gibunot. Dito makaingon nga daya ni.
Unsa nga number?
<laughs> Number 56.
Number 56. So number 56. Number 56 si Pilkins. Pilkins, shout out Pilkins, shout out.
Congrats, Idol Pilkins.
Congrats, Congrats Pilkins. Number 56. So number 56 mga kaidol. Number 50, number 56 si Pilkins. So si Pilkins ang nakabunot mga kaidol sa ikaduha. So dol, ako ra ni ipadala nimo dol, puhon-puhon. Message lang kung asa kuan ka sa inyong address sa kuan ang address nimo kay amo ra ipadala. So congrats Pilkins.
Congrats Idol, congrats, congrats.
So ang ikatulo dol, ikatulo ako na sa ibunot dol. Gisi asa, gisi asa.
Gisiyon ni kay aron wala na an. Okay.
So ikaw na pwede kuan na ni dol. So ang ikatulo na to nga bunuton kanina sad nga sweatshirt. Kaning sweatshirt nga oh, kini color blue ug kining color white. So kini siya sweatshirt.
Same ra sa primero dol.
Ah, sige. Sige, sige. Nya di na ta magdugay atong bunuton ang ikatulo mga kaidol. Kinsa kay bulahan nga <laughs> mga bunutan na ni. So, na ko'y nakuha mga kaidol, na ko'y nakuha. Kinsa ka ni siya. So, kinsa nga number? La, number 29. Number 29. Kinsa man ang number 29 diya?
Si Angelito Camotes.
Angelito Camotes. Shout out nimo idol, shout out.
Congrats.
Angelito Camotes, si Angelito Camotes ang nakabunot sa kini. Si Dol, congrats Dol niya. Message lang Dol kay among ipadala Dol kung asa ka niya, taga asa imong address. So Angelito Camotes, daghang salamat nimo Dol.
Congrats idol, congrats.
Sige, sige. Atong gision, atong gision na. Sunod Dol. Sunod Mac J, ikaw na pod ang mo, ikaw na sad ang kon Mac J, ikaw na sad ang mubunot.
Sige, sige, sige.
Sige, sige, sige. Ako'y kuha lang ato.
Okay, so good luck sa ikaupat nga mananaog.
So last, mga kaidol, kini mga kaidol last. Muna ni ang last. So kanang pasensya sa mga nga tungwa mabunot eh kay sa sunod na pod. Daghan pa tag punpuhon, daghan pa ta og ngani mga buhaton-buhaton ngani. So nasugda naman ni namo basig punpuhon na na po ikuan sunod. So same gihapon kay ilan naman mi ninyo. So magrapol gihapon ta punpuhon. Niya ato nang ipabunot ni Mac G ang ikaupat nga bunot, mga kaidol. So kini ah, sa polo shirt na sad ni. Sige. Okay.
Walay bias ni ha. Kaya akong gi karambulang papel sa ilawom. Kuha na ko sa doon.
Ang bulahan nga mananaog, kinsay bulahan?
Number 155.
Number 155. 155. Ang number 155 kay si Nick Ivan. Nick Ivan ang number 100.
Nick Ivan ang nakadaog sa
Congrats, congrats, Nick Ivan.
Congrats, idol.
Ikaw ang nakabunot sa last nga bunot, mga kaidol, sa ikaupat. So imo ni siya, mga kaidol, imo. So message lang, message niya kuan lang kung taga-asa ka or kuan. Kay amo ra ipadala ang kuan, mga kaidol. Amo ra ipadala nimo. So maorat to, no? So buaw na pod.
Congratulations sa mga nakadaog.
Pero kining mga nasa lista ani, kining nasa mga lista ani punpuhon. Ah, kailan mo kay bawo naman ko ninyo mao maom jud mo ang mga followers, mga subscriber, mga kusog mo share, niya and then mga reactor kayo. So punpuhon, same gyapon ni siya nga kuan. Same gyapon ni siya nga mga entry nga madugangan lang punpuhon nga magrapol na sad ta. So kini ra gyapon, mao ra gyapon ni siya nga entry. So punpuhon makaparapol tag otro, na po'y chance nga makadaog pa mo. So ayaw mo pagkuan, ayaw mo pagpawa sa paglaom kay punpuhon. O napay sunod ani. Unya basin na pod og unsa na po'y atong para pa kuan sunod. Basin og magpa GCash na pud ta punpuhon or unsa ba ingon ana, basta kay at least makahatag mi ninyo, tagaan mo. So daghang salamat, no, daghang salamat, Mac G. Daghang salamat. Daghang salamat.
Congrats sa tanang mga mananaog. Ayaw mo pa hinaot nga dili mo muundang og suporta kang Thomson Vlogs Og lag lang po ko sa ako ah, Mac G.
Sa imo ha. Mac G.
<laughs> Daghang kayong salamat kaninyo.
Daghang salamat. Bye.
Bye.
Sige daw.